Amang Yahweh.
Sumainyo ang aking pangungumusta. Ang aking mga anak na minamahal. Ang inyong mga ngiti ay nais kong masilayan. Dahil ako man ay nagagalak kapag napagmamasdan ko ang inyong kaabalahan patungo sa ating tipanang lugar.
Ngiti.
Napakapalad ninyo, aking mga anak. Mumunti man ang komunidad ninyong ito sa bilang na inyong nakikita at napagmamasdan. Subalit, punong-puno ng biyaya at pagpapala. Kaya't panghawakan ninyo lagi ang pangako ng Diyos na kayo ay mananatili magpahanggang sa wakas ng inyong mga buhay. Nangako kayo at nanumpa sa Kanya na kayo ay maglilingkod, na siya ang inyong uunahin bago pa man ang mga ibang mga bagay-bagay sa mundong ito. Kaya't panatilihin ninyo ang inyong pananalig at pagtitiwala, ang inyong mga pananampalataya sa Kanya. Dahil ipapakita niya at ipagkakaloob niya ang mga himalang yan na inyong mga hangarin sa inyong mga buhay. Bilang alagad ng Diyos, nawa hindi kayo magiging masusuwayin. Sa takdang panahon, kayo rin ay patutungo sa itatakda niya na inyong babahaginan ng kanyang salita. Papalaganapan nito. At kayong lahat din ay magbabahagi ng inyong mga karanasan. Mangangaral din, magpapagaling at magpapalayas sa mga masamang espiritu sa mga kapwa ninyo na may mga karamdaman. At kayo rin ay mananatili na maglilingkod sa Diyos. Mananatiling mananalangin katuwang ko upang ipanalangin ang bawat lugar, bansa, mga puok, at kapwa ninyo na sila man ay maidala ninyo sa banal na paanan ng Diyos. Lubusang magsisi at talikdan ang mga kasalanan tulad din ng ginawa sa inyo ng Diyos na inyong pinanampalatayanan. Kaya't aking mga anak, naway gawin ninyo ito ng naaayon sa kalooban ng Diyos, na puno ng kagalakan at puno ng kasiyahan, puno ng pag-ibig, Puno ng mga positibong bagay higit sa inyong mga hangarin para sa kapwa. Ipanalangin ninyo ang mga trahedya, ang mga kahirapan, higit ang inyong mga kapwa. Naway sila rin ay mapuno ng pag-ibig ng Diyos. Na kayo ay manatiling sama-sama, mag-iibigan, magmamahalan, magpapanalanginan, magpupunuan ng mga pagkukulang ng bawat isa. Sama-sama na maglilingkod sa Diyos, na hindi ninyo o walang itinatangi nino man. Dahil iyan ang pinakamabuting alagad ng Diyos kapag ito'y naisapamuhay ninyo. Aking mga anak, maraming magaganap. Subalit naririyan kayo na kanyang tagapanalangin. Nawa hindi lamang isa o dalawa o tatlo ang paparito, kundi higit pa doon sa bilang na iyon ang inaasahan ng Diyos upang mas marami pa kayong maligtas na mga kaluluwa. Makamtan ng kapayapaan ang bawat bansa at hindi maganap ang nakatakda. Yan ay ipanalangin ninyo, aking mga anak. Maging ang pagyanig ng mundong ito at iba pang mga magaganap. Ihingi ninyo ng awa at habag sa Diyos at magkaisa kayo sa pananalangin. Maraming salamat na patuloy ninyong idinaralita ang aking banal na Santo Rosario. Dahil hindi lamang kaligtasan ang kakamtin ng buong sanglibutang ito, kundi ang panunumbalik ng bawat kapwa ninyo sa piling ng Diyos. Pagsisihan at talikdan ng mga kasalanan, ang makalaya sa lahat ng kahirapan, kawalan, mga karamdaman na kung saan ito ang nakakagapos sa kanilang mga buhay. Kaya tingin ninyo ito dahil magpakailanman Nawa mananatili ang bawat isa na nagmamahalan dahil ito ang ibig ng Diyos kung bakit kayo tinipon dito sa kawang ito. Panatilihin ninyo ang pag-ibig na yan dahil kayo, ang bawat isa, ay binigkis ng pag-ibig ng Diyos upang kayo ang kanyang mga alagad na magpapatuloy ng sinimulan niya at iniwan niya magpakailanman. Sumainyo muli ang biyaya at grasya at pagpapala ng Diyos. Sumainyo ang pagsunod ng may kababaang loob. Maraming salamat.
Praise Yahweh.
Praise Yahweh. Praise.